Kumusta po sa lahat at welcome back to my YouTube channel, Rico Tutorial Vlog. Sa video po na ito ay share ko lang sa inyo itong ginagawa sa aking sasakyan. Kasi medyo nagka-problema yung gulong ng aking sasakyan. Panay lagi lambot yung gulong. So pinagawa ko dito sa tireman namin. Ipakita ko po sa inyo yung ginagawa niya. So ayan, ginadyakan niya yung ilalim kasi kailangan tanggalin yung gulong. Kasi may maliit na butas nga po yung ano, yung gulong. May maliit na butas yan. Pero hindi naman siya mabilis na maubos yung hangin. After 3 days, malambot na naman siya. Hindi siya mabilis mawala yung hangin. Ang ginawa ko po para makita kung may butas o wala, sinabunan ko yung buong gulong na yan. So pagkasabon ko, ayun, nakita ko na may maliit na butas nga. Matagal siyang mawala yung ano, yung hangin. Kaya lang ang problema ay paano kung halimbawa nandun po tayo sa malayong lugar at natagalan. Siyempre lalambot yung gulong. Or kung halimbawa malayong malayo yung babiyahin, eh baka mamaya eh, biglaang lumaki yung butas, eh hindi po natin mapansin. Eh masayang yung ating gulong, ma-running flat. So bagong bago pa naman yung gulong na yan. Kasi bago pa naman po itong service ko na ito. Kaya lahat ng gulong na yan ay original pa yan. Kaya ang sabi ko dun sa nagtatanggal po dyan kanina, tanggalin yung gulong at lagyan yung gum yung butas sa maliit para hindi na panay lambot-lambot siya. Okay, update ko na lang po kayo mamaya pagka natapos na pong gawin itong tireman, itong problema ng gulong ng sasakyan ko. So ayan, natanggal niya na yung gulong. Bas rakib sabon badin inta shuf. Ana simsim awol sabon rakib. Sinasabi ko po doon sa tireman na lagyan niya po ng sabon dahil nung sinabunan ko po ang gulong po na ito sa part po na ito ay may nakita nga po ako na maliit na butas. Hindi ko po malaman kung anong klase ang nakabutas sa kanya dahil sa lugar lang po na ito. Sayang po ang gulong na ito, bago pa po ito. Halos wala pang 3 buwan ko siguro ginagamit itong sasakyan na to eh. Kaya ang sabi ko, tanggalin nga po ito at nandito lang nga sa side po na ito yung butas. Eh, lagyan lang ng gum. Hinahangin niya para sabunan para makita yung butas. Pagsisikap nga po ng tireman ay nakita na po itong nakabaon na metal sa gulong ng sasakyan ko. Kaya ang sabi po niya, kukuha lang daw siya ng tubig para buhusan itong part na ito ng may nakabaon na metal. Para kung sakali daw pong bumula ay ito na nga po yung butas. So ayan, binubuhusan niya po ng tubig.
At ayan, bumula nga po. Ibig sabihin, ito po yung nakita ko na bumula nung sinabunan ko itong gulong na ito. Ngunit hindi ko po napansin na may metal na nakabaon dyan. Kaya ang iniisip ko po noon ay bakit may bumubula dito. Hindi ko po talaga nakita yung metal po na nakabaon dyan. Ito po kasing gulong na ito, hindi po agad-agad lalambot ito. Gawa ng tubeless po itong gulong na ito. Yan. Kaya kahit may pako yan, basta hindi lang agad-agad mabunot, hindi po agad siya lalambot. Nandiyan pa yung pako. Tinubigan nung tireman, bumula. So ito na nga siguro yun. Palibasa hindi ko naman po matanggal doon sa loob. Sinabunan ko lang yung parte na ito habang nandun siya sa loob na yun. Oh. Sabi nga po nung tireman ay bubunutin na daw po niya itong metal na ito na nakabaon po sa gulong ng sasakyan ko para malagyan na daw po niya ng gum. Bigla ko ngang nasabi sa kanya, sa amin kako ang uso ay binubulganize, dito pala kako ay linalagyan lang ng gum. Sa part na nga po na ito ay binubunot na nung tireman yung metal na nakabaon dyan sa gulong gamit po itong side cutter. After nga po niya mabunot yung metal na nakabaon po sa gulong na yan, tutusukin niya po ng tuluyan ng bakal yan. So ayan po yung bakal na tinutusok niya. Oh. Ibabaw niya po ng husto yan. Pansinin po ninyo yung kung gaano po yan nakabaon ng husto. Dalawa na po silang nagtutusok dyan ng bakal na yan. Hanggang sa maisagad nga po nilang ng tusok yung bakal po. Pagkatapos hinugot din po niya at ibinalik, may kasama na po ng gum. Yan po yung tinutusok po niyang yan. Oh. Gum po yung kasama na po dyan, yung mapula-pula po na yan. Ibabaon din po niya ng sagad yan hanggang sa ang matira lang po na gum ay kakaunti lang po doon sa ibabaw po ng gulong. Pagkasagad ng husto niyang pantusok niya, hinugot niya, yan na lang yung natira na gum, oh. Kakaunti na lang. Yan. Puputulin niya pa yung sobra na yan. At pagkaputol niya po ng sobra na yan ng gum, ang gagawin naman niya ng tireman, bubumbahan niya ng husto yung gulong na yan. Yan, puputulin niya muna yung sobra. Yan, naputol na yung sobra, bubumbahan niya na yan. Bubumbahan niya ng husto yan. Pero matigas pa naman po yung gulong na yan. Hindi naman masyadong sumingaw yan, binubumbahan niya ngayon. After niya mabumbahan yan, binuhusan niya ng po tubig, bubuhusan niya pala ng tubig. Yan o. Walang kasingaw-singaw. Ayos ang pagka-vulcanize. Okay na yung gulong ng sasakyan ko. Oh, wala nang singaw. Oh. Yan, yung hinihipo-hipo ko yung ano ng tira ng gum. So wala man lang kasingaw-singaw. Oh. Ganun lang pala kako kadali mag-vulcanize dito, pero pagka ang bubulganize mo ay tubeless, nako. Makita nyo naman kanina yung pagtusok nila dun sa bakal na itinutusok nila, sobrang tigas. Ito nga po pala yung nakabaon sa gulong ng sasakyan ko. Pako pala ito na maiksi. Sobrang tagal na siguro nakabaon to dyan sa gulong ng sasakyan ko. Kasi maitim na eh. Yan oh. So okay na yung ating gulong ng sasakyan. Kahit saan pumunta pwede na.
Kasi natanggal na yung pako na nakabaon dyan sa gulong ng sasakyan ko. So pwede na nating itakbo yan kahit saan kasi wala na tayong iniisip na baka sakali lumambot na naman. Uy, ganun lang pala kadali magpalit ng gulong dito kasi mayroon naman pong gumagawa sa amin na katulad po nitong tireman. At kung may problema po ang inyong sasakyan sa electrical, mayroon po na electrician. Kung halimbawa po may problema ang inyong sasakyan sa makina, mayroon po kami mekaniko. So lahat naman po sigurong company ay mayroon mga katulad po ng gumagawa dito sa amin. Hindi naman po pwede po siguro na sa isang company ay wala pong mekaniko, wala pong electrician, wala pong tireman. Kasi paano po kung nagka-problema yung kanilang sasakyan? Okay, hanggang dito na lang po ang video na ito. Maraming salamat po sa lahat ng nanood at sa mga manonood pa. At syempre bago po natin tuluyan matapos ang video na ito, huwag po natin kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Rico Tutorial Vlog, at pakihit po ng notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pa na video na i-upload. At syempre, pakipollow na rin po ang aking Facebook page, Rico Tutorial Vlog, dahil dyan po ako madalas nag-upload ng mga short video. Maraming salamat and God bless pong muli sa lahat.